Ate Jolens!
Yes?
Meron lang akong question sa'yo.
Uy, wag to bastos ha.
Hindi! Kasi Ate Jolens, ka- kagaya ko, napakaraming mga taong humahanga sa'yo. So ano yung sasabi sila?
Ano no?
Kung ano yung lahat ng mga tao na kagaya ko, ang daming humahanga sa'yo. Pa- pati kay Miss Red, sinabi ko to. So ano yung masasabi mo sa, sa kanila?
Basta sinasabi ko sa kanila, thank you. <laughs> Parang may, may, may sabit eh.
Ang alin?
Yung sa tanong mo, ano yung tanong ulit?
Ah, sa lahat ng mga humahanga sa'yo, ano ang pwede mong masabi sa sa kanila? <laughs> Inuubo siya. Inuubo si Ate Jolens. Ayaw kumain ka kasi na maanghang, te.
Sabi mo, ano sa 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 na? <laughs>
<laughs> Ang galing, ang galing. Hindi ko maisahan yung mga kasama ko dito.
Ewan ko sa'yo, good girl.
A good girl. Thank you, ate. Salamat, Ate Jolens.
Bye!
Bye-bye. Rob, meron akong question. Meron akong question. As a person na laging kinukuha maging host, ano yung sabi pala?
Ano, no?
As a person na laging kinukuha maging host, ano ka pala?
Sabi mo? Sabi mo?
As a person na laging kinukuha maging host, sa para sana.
Oh. <laughs> Labo mo. <laughs> Ang ang message ko lang sa'yo, Angge, huwag mo masyadong galingan dahil may loan ako ngayon.
May loan ako ngayon, grabe ka.
Oo.
<laughs> Napanood niya kasi tayo yung Bonakid natin.
Ang galing.
Ni Robbie.
Sabi ko, hanip to ah. Sabi ko, Mikey, pressure na ako ah.
Sa TikTok. Napanood niya sa TikTok.
Magkaanak ka tayo, tara na. <laughs>
O, di ba naintindihan ni Robbie? Yung mga nakakaintindi lang sa akin, yun yung nagmamahal sa akin talaga. I love it.
Oh.
Hindi niya ako mahal kaya hindi niya naintindihan.
Sagutin mo yung sinabi. Tinatanong mo lang.
Sabi ko sa kanya, Robbie, as a person na laging kinukuha maging host, ano sanda na?
Oh.
Kasalanan? Ano?
Hindi, si R B naman. Oh, R B,
Ay, ikaw naman, R B, ang dami mong na, ang daming nai-inspire sa'yo na mga baguhang mga makeup artist.
as a makeup artist.
Ano daw yung mabibigay na siya makita na?
Ano ba? Ano nangyayari?
Yung mga nai-inspire mo mag-makeup, tita, sa online. Yes, tita, ano yung masasabi mo sa?
Ano?
Naalala mo yun? Ah!
<laughs> Tita R B! Hindi niya na, hindi niya naintindihan. Ay, nako.